Naniniwala ka ba na kaya mong magnegosyo kahit meron kang anak, kasama mo lagi sa iyong buhay, kahit wala kayong katulong, kahit wala kayong kasambahay? Naniniwala ka ba na kayang-kaya yan? Siyempre naman. Yo, what's up? Yeah, yeah, yeah. Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur, isang salon owner na hindi marunong sa kahit anong salon na serbisyo. Isa rin akong driver, babysitter dahil ako rin ang nag-aalaga ng anak ko. At ito yung buhay namin kasama ang aking pamilya araw-araw kahit saan man kami mapunta. Kaya isang araw naman with Jeff Cinco, tara sabayan niyo ako. Let's go! So eto nga pala ang itsura ng ating salon, no? Ito yung branch natin sa Toril. Yan yung hair area. At maya-maya lang busy nga pala sila. Nag-demo yung asawa ko tungkol sa paano nga ba mag-ayos ng kilay ng mga babae, no? Nag-eyelash sila dito. Maya-maya lang na-board tayo. Wala pa kasing customer kaya kinausap ko si Natalie at si Scarlett na tanggalan ako ng white hair. Mga tanda na <laughs> talaga tayo, no? So, ewan ko kung bakit ganito yung mga negosyante. Napapansin ko, laging ano tayo eh, laging marami ng puting uban dahil ba ito sa stress. So, ilang saglit lang eh, naging hapon na naman. No? At kumain na rin kami dito sa salon ng hapunan kasi bukas pala eh may pasok sila. At anong oras na dito? 7:30 na. Kaya dito na kami naghapunan. At sa labas, meron pang mga customer kasi dumating yung dalawa at yung isa naman eh nagpakulot, no? Meron tayong services na pangkulot din. At yung dalawa dyan eh talagang bakbakan yan. Hair rebonding, hair color at hair treatment. Yan yung customer natin ngayong araw na to. At syempre hindi nagtatagal eh, gumabi na nga. Natapos na kami sa ano namin, customer. So sinamantala na rin namin na mag-meeting. So multitasking na naman, no? Sanay naman tayong nagmo-multitasking. Nung nakaraan nga eh, sanay na sanay ako kahit nagda-drive, kaya <laughs> natin yang kumain. Ito pa kayang nakaupo. So eto, kain sabay meeting kasi mag alas 9 na at uwi pa kami ng Digos. Kaya kakausapin muna natin yung staff natin tungkol sa ano nga ba ang kulang o ano nga ba ang dapat nating gagawin sa ating branch. Kasi kakabukas lang, di ba? Nung June 8. So mag-isang buwan pa lang ngayong 8 rin syempre. So pagkatapos naming mag-meeting, nakikinig na lang ako sa kanila. Alam nyo ba na tuwing magmi-meeting kami, hindi naman talaga ako nagsasalita. Kasi kung usapan sa operation, wala rin naman akong sasabihin syempre. Kasi wala rin naman akong alam. Pero ang isa sa mga rason kung bakit talaga ako hindi nagsasalita at nakikinig lang sa usapan nila, meron kasi kong nabasang libro na kung hindi nyo pa nabasa, basahin nyo rin. Napakaganda ito. Yung pamagat nun The Leader Last to Speak ni Why the Leader Last to Speak. Basta <laughs> ganun. Nakalimutan ko eh. Pero yung ano nito, si Simon Sinek, idol na idol natin yan. Lagi ako nagbabasa ng mga ano niyan, mga libro niyan. Kaya panoorin nyo rin o pakinggan nyo. Meron din man sa YouTube. Napakaganda kasi ayon sa kwento, eh, bakit nga ba merong napakagaling na leader? So, yun na nga pala daw, hindi daw siya nagsasalita tuwing meeting. Kung bagkos, eh, siya daw yung pinakahuli, no, sa lahat na magsasalita. Ang punto niya, eh, pakinggan niyo muna kung ano yung mga saloobin, ano yung gustong iparating, o ano yung gustong sabihin ng mga tao natin. Tsaka pa tayo magsasalita. So, panoorin nyo rin o pakinggan. Meron tong libro, meron din tong sa audio, no? So, yan lang. Kinig muna tayo. So, habang nakikinig, sabay na rin kumakain. So, ito yung branch natin sa Toril. Meron tayong dalawang hairstylist, dalawang nail technician, dalawang salon assistant at isang cashier. So, bali pito yung staff natin dito. <laughs> So, hindi na namin pinatagal, no? Kasi mga 30 minutes lang yung meeting namin at uwi pa kami ng Digos. O, kasama ko pala yung team namin sa admin, no? Sinama ko dito para naman maayos yung inventory kasi palagay ko nawawala na yung stocks namin. Hindi naman sa kinuha siguro. <laughs> Biro lang. So, inayos natin yung inventory kasi napakahalaga niyan sa ating negosyo na makita at malaman natin kung ito ba ay nawawala o saan nga ba napunta yung mga stocks nating dinadala. Kaya nagdala na ako ng admin namin mula ng Digos. So hindi namin pinatagal, umuwi na rin kami at dumiretso kami sa aming bahay, no? At eto, kararating lang namin. Tulog na si Natalie at si Scarlett. Eto nga pala yung sit-upan namin, no? Tuwing magbabiyahe kami, nilagyan ko na lang ng higaan. Meron itong foam at meron itong unan tsaka kumot. Ito na yung pangalawang bahay namin. Yan, kasi dito na kami kumakain. Meron din kaming dalang rice cooker, dalawang lutuan. Meron din kami plato, pinggan, kutsara, at kung ano-ano pa, no? Meron ding dilata na nakatago dyan. Kasi kung minsan nagbabiyahe ka at magugutom ka, eh pwede ka magluto, di ba? Oh. So, ito yung buhay namin. So kung nagtatanong ka kung mahirap ba na isa kang negosyante, isa kang salon owner, isa kang entrepreneur, wala kaming katulong sa bahay at apat yung branch namin. Nako, Sobrang hirap nga. Pero naniniwala pa rin ako sa buhay, no, na kung gusto mo, gustuhin mo. Hindi pwedeng gusto mo lang yung tagumpay. Hindi mo gugustuhin yung mga pinagdaanan mo, mga problema dyan sa buhay man o pagnenegosyo. Kaya naniniwala ko na kung gustuhin mo, kung gusto mo magtagumpay, gustuhin mo. Wala nang ano-ano dyan, wala nang pero-pero dyan. Kasama talaga yan, no? Kaya minsan, mapapansin ko na lang, may mga ibang tao na gusto nilang magtagumpay, pero ayaw naman nila ng sakripisyo. Ayaw nilang problema. Ayaw nilang magbago yung gagawin nila. Steady lang sila doon. Doon lang sila sa kanilang comfort zone. Pero naniniwala sila na magtatagumpay sila balang araw. Ewan ko ba sa kanila? <laughs> Nasobrahan yata sa pangarap. O, di ba? Yan lang muna kasi andito na pala kami sa bahay, no? At matutulog na tayo siyempre. At yan lang, ako nga pala si Jeff Cinco. Isang araw na naman, ay isang gabi pala ngayon ang natapos natin. Isang salon owner, isang entrepreneur, at isang kasambahay na rin, babysitter, no? Ako talaga naglalaba, naghugas, oh. At kasama ko siyempre ang aking pamilya sa aming buhay, sa aming pagnenegosyo, at kung saan man kami mapunta. Yan lang muna. Bye-bye! Trabaho-trabaho pa tayo. At kung wala pang nagdesisyong magnegosyo sa pamilya nyo, abay, ikaw na ang mag-start ng negosyo dahil meron akong misyon sa buhay, no? Na kung walang nagbago sa henerasyon namin na galing kami sa mahirap, naniniwala ko na kaya ko yung baguhin dahil gusto kong mapalaki ang aming negosyo na sa sobrang laki, eh, masasabi na ng mga apo-apo ko na salamat po, Lo, dahil nabago yung mundo natin, nabago yung buhay natin, na kaya palang magtagumpay kahit galing ka sa mahirap na buhay. Yan lang, God bless. Bye-bye. Stay positive. Yeah.